Ibahin natin yung style ng biko. So, ito yung sugar, i-caramelize natin. Ayan, o. Ibig sabihin, tutunawin natin siya. Kailangan natin siya galaw-galawin. Baka masunog. Maamoy sunog tong biko natin. Ayan. Pakita ko sa inyo pag tunaw na, ha. Ayan siya. Order na. 70 isang ano, isang sandok. <laughs> 70 isang sandok. Order na. Ano, walang order? Ay, house to house ko to. Mapipilitan kayo. O, ayan, ilo-low fire na natin kasi unti-unti siya mawawala ng yan. O, di ba, nagka-caramelize siya. Nagcaramelize. Sus. Kailangan haluin. Kaya masusunog yung ilalim. Order na!